Gawin mo lang lagi ang tama, bubuhos din ang biyaya. Lahat ng pinaghihirapan mo balang araw magbubunga yan, araw-araw mo lang galingan. Wag iasa ang swerte sa sugal at bisyo. Dahil sa una ka lang niyan ipapanalo, sa huli uuwi ka pa ring talo. Wala namang malas o swerte, nasa sayo na lang yan kung paano ka didiskarte. Patuloy tayong magsikap sa buhay, kahit minsan minamaliit nila tayo. Success lang ang pwede mong iganti sa mga taong walang bilib sayo. Tiis lang muna tayo kung anong meron tayo ngayon, magtatagumpay din tayo soon. Gaano man kalaki ang problema mong kinakaharap ngayon, huwag mong kalimutang mas malaki ang kayang gawin sayo ng Panginoon na makakabuti sayo. Yung pina-gising ka pa ngayong umaga, isang malaking blessing na ng Panginoon yan. Kaya huwag tayong makalimot na magpasalamat sa araw-araw.